Magandang araw sa lahat at congratulations. Tapos na ang libreng virtual review para sa mga magte-take ng licensure examination for teachers. Ito na ang commencement exercises. Siyempre, bago ang lahat, binabati natin ang ating Pangulo Emeritus, Dr. Emeterio L. Tiburcio. Magandang gabi, Sir Dr. Tiburcio. Ang kanyang katuwang, pangalawang Pangulo sa pang-akademiko at pananaliksik, Dr. Aida S. Ramos. Ma'am, magandang gabi sa inyo. At siyempre, sa ating pangalawang Pangulo sa pangangasiwa at pananalapi, Professor Al Lawrence Cruz. Sir Al, magandang gabi. Nandito rin ang ating tagapangasiwa ng Kolehiyo ng Pampamayanan, Professor Joanna Marie B. Orbe. Magandang gabi, ma'am. Ang dekano, siyempre, ng Instituto ng Edukasyon, Dr. John Eric F. Cauzon, at ang tagapagtala ng Kolehiyo ng Pampamayanan, Professor Rhea G. Santos. Siyempre pa, nandirito ang ating tagapagdaloy ng palatuntunan, Professor Virgilio C. Bernardo, Sir, and Professor Rose Nicole L. Calimlim, Ma'am. Binabati ko lahat ng mga nagsisipagtapos ngayong gabi sa ating libreng virtual review. Sinasabi ko sa inyo na napagtanto nyo man ito o hindi, isa itong big step, big decision sa buhay natin. No, ang magdesisyon ka na mag-take ng board exam ay isang decision na napakalaki. At naway, ang desisyong ito, ito na ang magpapabago ng direksyon ng ating buhay. Minsan napunta tayo sa business, napunta tayo sa engineering, napunta tayo sa architecture, napunta tayo sa hospitality management, sa nursing. Ngunit naisip natin eventually na ang bokasyon pala talaga, ang tawag pala talaga ng ating puso ay pagiging guro. At nangyari sa akin yan. No? Akala ko talaga magiging abogado ako, na yung totoong na humaharap sa korte, pero ang totoo niyan, mas nasisiyahan ako kung ang kaharap ko ay mga estudyante at hindi yung mga nasasakdal, yung huwes, o kaya yung kapwa mga abogado, yung fiskal. Mas natutuwa ako, nasisiyahan kapag ka ang aking kaharap ay mga mag-aaral. Tawag ito ng aking puso. Ngayon, ang aking toka sa hapong ito ay mensahe ng inspirasyon. Paano ko kaya kayo ma-inspire? No? Yun ang aking tanong sa aking sarili. Kumbaga, inisip ko na lang na ikaw ay ako at ako ay ikaw. Kaya kung mai-inspire ko yung sarili ko, malamang ma-inspire kita, no, sa araw na ito. So ano ba ang nagpapa-inspire sa akin? Alam niyo, may napanood ako minsan sa YouTube, no, patungkol sa isa siyang china-channel, no, na consciousness, no, kaluluwa, tumutulong sa sangkatauhan. Ang pangalan niya ay si Bashar at nagbibigay siya ng mga advice at mga wisdom through sa human channel niya na hindi ko matandaan ang apelyido, pero ang pangalan niya ay Daryl. No? At sinabi ni Daryl ang mga mensahe at nagbigay si Bashar ng 5 universal laws. Sometimes universal laws ang tawag nila, pero laws of the universe ang tawag ko dito, no? So, subukan nating pasadahan itong universal laws in the hope na it will inspire you, no, today, now, here and now, and today. So universal law number 1, you exist, you always have, you always will, you are eternal. In other words, your fundamental nature is that of existence rather than non-existence. You are a part of existence, therefore you are eternal. Just like everything else, existence is eternal. And since you exist, you are eternal. Sabi nga nila, Energy is neither created nor destroyed. So our soul is energy. So our soul is indestructible. It's forever young. So importante ito para sa mag-take ng board exam. Kasi nothing destroys your soul. No, you may be wounded, you may be physically tortured. It's only your body that suffers. The soul remains pristine. No? Kumbaga, babagsak ka man, masasaktan ka man sa resulta o walang kinalaman ito sa soul natin. The soul will always be pristine. No? The soul will always be young, will always be intelligent. You will not be judged based on your results of the exam. That is, it cannot judge you, no? And besides, since old soul tayong lahat, no, we have always been here, we are eternal, we always know everything, no? The only thing na that makes you fail, if ever, is because you doubted on your capability, no? Alam natin ang sagot sa lahat ng tanong, tayo pa ba, no? Hugutin lang yan sa puso, no? Kasi ang mind mo, sinasabi, di mo alam to, di mo na-review to, di mo nakita to, di to na-discuss sa'yo. Ayan na nga ba kasi di ka nag-review. Ang mind mo will always create these doubts, but these are only in the mind. The real you is eternal. You exist, you always have, you always will. You are eternal, you are great, you are intelligent, no? So everything is already in you. You are perfect. Everything you need, every information you need is already within you. Do not doubt it. No? That's universal law number one. Universal law number two, everything is here and now. We are experiencing our consciousness through a created filter of time and space. However, this filter is simply a creation of ours that allows us to experience expansion in a linear fashion. No? Ang nakaraan, ang kasalukuyan at ang hinaharap ay nandito ngayon. No? Ang oras, panahon, time is only a human creation. Gawa lang ng tao, no? Ayan. Pero sa universe, wala pong oras. Ang lahat ay ngayon, ang lahat ay now, here, nandito at ngayon. Makapangyarihan ka sa ngayon.
Dito, wala ka ng kapangyarihan sa nakaraan. Wala ka rin kapangyarihan sa bukas kasi di mo naman nakikita. May kapangyarihan ka ngayon at dito. No? Dito natin ibuhos ang ating panahon, pagkakataon, isipan, talento sa ngayon. No? So focus ka sa iyong exam, no? Wala ka na dapat isipin. Ang nakaraan ay hindi na mababago. Mababago lang ito pag binago mo yung iyong interpretasyon ng nakaraan. Ang kinabukasan ay hindi mo pa nakikita, bagamat nandyan siya, hindi mo pa nakikita, hindi mo pa nadadanasan. Focus ka muna, enjoy mo muna ang ngayon. Dito ka makapangyarihan, no? Gawin mo ang passion mo. Kung anong magpapasaya sa iyo ngayon, gawin mo siya. Gawin mo lagi kung anong magpapasaya sa iyo, no? At magpapasalamat ka lagi. Kasi para madagdag ng madagdag ng langit kung ano ang pinagpapasalamatan mo. Gratefulness is the language of heaven. Kung anong pinagpapasalamatan mo, siyang dadami, no? Kaya magpasalamat ka lagi sa maliliit na mga swerte, pera o kung ano man ang dadating sa iyo para ito'y dadagdagan pa ng langit ng dadagdagan. Kaya ngayon ang pinakamahalaga, magiging masaya, laging sundan ang passion, kung ano magpapasaya sa'yo, sundan mo ito, sundan mo ng sundan, doon ka focus. So ang pagiging guro ang magpapasaya sa atin, gawin natin to, dito tayo focus. Universal Law number 3, the one is the all and the all is the one. Many people believe that they are separate from the whole universe. The entire universe, it seems at times, is a bunch of stuff outside of me. No? Para sa atin, hiwalay tayo sa mundo. No? Parang ako lang mag-isa laban sa mundo. Hindi po totoo yan. Ikaw ang mundo. Tayo ang mundo. Hindi tayo nakatira sa earth. Tayo ang earth. No? Kaya kung ano man ang mangyari sa exam, ikaw lang din ang nag-exam sa sarili mo. Ikaw ang nag-exam, pero ikaw din ang examiner kasi ikaw ang mundo. No? Kung sakali mang hindi mo pinasa yung sarili mo, ikaw ang hindi pinasa ang sarili mo, ikaw ang examiner na hindi pinasa ang sarili mo kasi hindi ka pa ready. Pero ipasa mo sarili mo. Ikaw ang examiner, ikaw ang exam, at ikaw ang nag-i-exam. Ikaw ang magiging guro, ikaw din ang estudyante. Kasi ikaw ay ang lahat at ang lahat ay ikaw. Iisa lang tayo. No?
Universal law number 4 is what you put out is what you get back. Kung ngingiti ka sa mundo, ang mundo ay ngingiti sa'yo. Kung magiging masungit ka, sungit din ang aabutin mo. Sa Katagalugan, meron tayong kasabihan, kung anong itinanim ay siyang aanihin. Kung inisip mo ay ikaw ay isang guro, magiging guro ka. Kasi kung ano ang inilagay mo sa labas ay siya mong makukuha pabalik. What you put out is what you get back. So manifest natin na tayo'y guro at tayo'y isang guro at magiging isang guro ka pagdating ng panahon. No? What you put out is what you get back. If you are happy, reality matches you with a happy reality. No? Kung lagi mong sinasabi, mahirap lang kami, reality matches you with poverty mentality. No? Pag sinabi mo, mahirap lang kami, di para sa amin yan, pangmayaman lang yan. Yan din ang makukuha mo, maghihirap ka din. Kasi kung ano ang inilagay mo sa mundo, ay siya lang din ang iyong maaani. No? So put out to the world being a good and great teacher, and you will become one. No? Okay. Universal law number 5, ito na ang huli. Everything changes except for the first four. Ang lahat ay magbabago liban na lang sa apat na nabanggit kanina. The final law describes that everything the ever-changing reality, nature of reality. No matter what we do, we are incapable of stopping change. Different faces, different places, different events, beliefs, and ideas. Reality is constantly in flux and is constantly expanding. So lahat ng bagay sa mundo ay nagbabago liban dun sa apat. At ano yung apat? Isa-isahin natin ulit. You exist, you always have, and you always will, and you are eternal. Number 2, everything is here and now. Number 3, the one is the all, and the all is the one. And number 4, what you put out is what you get back. So everything changes except for the 4. So, ang ganda, ang ganda, no? Lahat ng bagay ay nandito na pala sa atin. We are perfect, we are complete, and we do not need anything, no? Except that gawin mo ang magpapaligaya sa iyo. Follow your passion, follow it every time, no? Kahit madadagdagan lang ng 5 kaligayahan, sundan mo na, no? And be grateful at all times. Kasi ang gratefulness is the language of heaven. Kung anong pinagpapasalamatan mo sa langit, ay siyang dodoblihin ng langit. Kasi para bang kinakati mo siya, like when you are thankful of something, ang alam ng langit gusto mo yun. So, ibibigay sa'yo ng ibibigay. So, no matter how small na bagay na natanggap mo mula sa ibang tao or mula sa langit, pagpapasalamat mo para ito ay dodoblihin ng langit. So, magpapasalamat na tayo ngayon sa inyong pagpasa. Thank you, Lord, sa aming pagpasa sa board exam. No? At yan lamang ang aking message. Magandang gabi sa inyong lahat at congratulations. Hug niyo naman sarili niyo. Sabihin niyo, mahal na mahal kita. Hindi kita pababayaan. With that, thank you very much and mahal ko kayo. Magandang gabi muli.